Amang banal na makapangyarihan, ako po'y dumudulog sa inyo, humihingi ng inyong gabay at proteksyon upang manatiling tapat sa aming mag-asawa. Patawarin mo po kami sa aming mga kahinaan at palakasin mo ang aming mga puso at isipan upang malabanan ang tukso ng pagtataksil. Bigyan mo po kami ng karunungan at kalakasan upang makaiwas sa anumang pagkakataon na maaring magdulot ng kasalanan sa aming pagsasama. Sana'y mapanatili namin ang respeto at pagmamahal at tiwala sa isa't isa ayon sa iyong kalooban. Puspusin mo po kami ng iyong banal na espiritu upang maging matatag kami sa aming mga pangako at sumpaan sa harap mo at ng aming mga mahal sa buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw, Panginoon. Turuan mo kaming laging unahin ang kabutihan ng aming pamilya. Pinapanalangin po namin ang aming mga puso. Naway lagi itong magpatuloy sa pagmamahal at katapatan sa isa't isa. Bigyan mo po kami ng kapayapaan at kagalakan sa aming pagsasama na bunga ng iyong biyaya at pagpapala. Sa pangalan po ng inyong anak na si Jesus, ito po ang aming taimtim na panalangin. Amen.